So yun guys, Pogiboymigs na naman nga pala to. Samahan niyo ako sa trip ko. Saan trip niyo lang din yung trip ko. Let's go! Ngayong araw men, mag-vlog tayo. Papakita ko yung buhay namin dito sa Amerika. Mag-vlog na ako dito guys. Follow nyo ako, subscribe kayo. Pero yun, mag-vlog na ako dito. Papakita ko lang yung buhay namin dito sa Amerika. So kung mga curious ka at may mga tanong ka tungkol sa pamumuhay dito sa Amerika or may idea ka na future na gusto mong lumipat dito sa Amerika at mag-migrate, yan, comment mo yung mga gusto mong tanong sa akin. Sasagutin natin lahat yan. Paano makapunta dito or processing, paano ako nakapunta dito, yon. Kaya kung bago ka lang, mag-subscribe ka na at uh, yun, sumama ko sa bagong journey na to na pagbablog. Alam ko, madalas reaction video tayo, pero gusto ko na talaga mag-vlog eh. Tara! Grabe guys, maulan dito ngayon. Actually, nag-i-snow na nga eh. Kita nyo yung lamig oh. Pero natunaw na yung snow kasi hindi gaano mo ano, tumaas yung temperature. Kaya natunaw na yung snow. Pero kanina umaga may mga snow-snow pa. Pero ngayon, natunaw na. Kasi malamig kanina umaga, like sobra. So nag-i-snow. Panay snow yung kotse ko. Tapos, ngayong gabi medyo bumaba yung temperature. Natunaw na yung snow. Guys, alam niyo sino yung pinaka-loyal? Yung aso ko si Summer. <laughs> Yun yung pinaka-loyal. Doon mo makikita yung definition ng loyalty. Kasi kahit anong pinagdadaanan ko, anumang sitwasyon ng emosyon ko ngayon, tatanggapin ako ng buong buo nun. Yun ang loyalty. Walang judgment. <laughs> So yun guys, nandito kami sa Target. Ano to? Store. Kung saan ka makakabili. Parang supermarket. Ganun. So yun guys, itong Target parang ano to, S M Supermarket. Parang ganun. Yung walang kasamang mall. Pero yan, ganyan siya. May dito yung mga kailangan mo, mga furniture, pagkain, gadgets, nandito lahat. Hindi lang siya katulad sa S M na may mall. Ah, so yan, parang nga siyang ano, hypermarket ba. Ah, dalawa yung mga, dalawa yung class, dalawang yung ganto dito. Ah, isa Walmart, isa Target. So yun, dalawang klase siya. Pero yun, nandito kami sa Target. Parang magka-rivalry sila, parang ganun, magka, magka Magkalaban sa business. So ito yung pala yung hinahanap ng my loves ko, no? Yan. Ang original niyang presyo, presyo, presyo one hundred twenty dollars. So parang nasa six thousand six hundred. Tapos thirty-six dollars na lang siya guys. Yan. So thirty-six dollars. So thirty-six dollars mga nasa almost two K. Yan. So sale siya ngayon. Drawer siya. So para doon sa office ko. Kaya yun. Wala. So yun guys, nakuha na natin yung drawer. Bibilin daw ni my loves ko yun. Tara, ikot tayo. Guys, twenty days na lang, Pasko na. Merry Christmas sa inyong lahat. Kung nasa mga kayong lupalop ng mundo, Merry Christmas sa inyong lahat.
Uh, I listen, uh, yeah, yeah.
So yun guys, kaya nasabi ko, papakita ko na yung simpleng buhay namin dito sa Amerika. Di ko alam bakit yung mga tao, minsan tingin nila porket nasa Amerika, <laughs> marami ng pera yung mga tao. Hindi rin guys, minsan, ano lang, minsan sapat-sapat lang din kami dito. <laughs> Minsan sapat lang, you know, minsan kinukulang, minsan sapat lang. Break even lang kami dito guys, minsan. Pero ang kagandahan dito, may trabaho. Yun ang maganda dito guys. Ang kagandahan dito, may mga opportunity. Yun ang maganda dito sa Amerika. May opportunity, may mga marami kang trabaho na ma makikita. You know, marami, marami pwede ka kaagad magtrabaho sa McDo. Ka kahit high school ka lang sa Pilipinas, kailangan mo pa ng dalawang, ano, graduate ka ba ng college or dalawang taon sa college? Di ko alam eh, pero parang ganun. Dito kahit high school ka lang, di ka nakatapos, di ka nakatungtong ng college, marami kang trabaho na mahahanap. So, yun ang maganda dito guys, is talagang makakapagtrabaho ka at mabibili mo lahat ng mga gusto mo, lahat ng mga item na gusto mo mabili, mga iPhone, lahat yan, ma-, ma- ano mo yan, basta may trabaho ka, nagtatrabaho ka araw-araw, ma-afford mo lahat dito yan. Yan ang kinagandahan dito. Ah, hindi katulad ka sa Pilipinas, minsan kahit na sa Pilipinas nagtatrabaho ka na, wala, minsan hindi, hindi ano, hindi ka makabili, hindi mo maano, kailangan mo pang pag-ipunan. Dito talagang kahit isa o dalawang cheque lang, mabibili mo na agad yung mga gusto mo. So yun guys, nakauwi na kami at meron kaming ribs dito na niluto. Initin lang natin siya ng konti. Tapos kain na tayo kasi nagugutom na ako. Grabe guys, napakabigat nung drawer na yan. Sobrang bigat, grabe. So yun guys, initin lang natin tong ribs sa oven kasi luto na naman to. Naluto na namin kanina. Nilagyan ko lang ng barbecue sauce yung isang side.
Yan. Yan. Ito guys, nabili ko to sa Costco. Yung Costco is parang S N R sa Pilipinas. Tikman natin. Sabi nila masarap daw to eh. Hmm, sarap. Kain tayo ribs guys. Boom.
I got too much drinking me, wonder if you missing me. These days I can't fucking sleep, 'cause damn, I
Yun guys, kakatapos lang namin kumain. Ah, tingin ko wala na naman ako gagawin ngayong araw. So, bukas na lang ulit. Araw-arawin ko kaya mag-vlog, no? Pero anyways, maraming salamat nga pala sa panonood. Ah, pagpatuloy niyo lang yung mga pangarap niyo sa buhay. Minsan guys, talagang ganyan. Alam ko, minsan nahihirapan din kayo. Ah, gusto niyo maabot yung mga pangarap niyo sa buhay. Pero, ganyan talaga. Kailangan mo lang mag-keep going, man. You know, araw-araw sipag lang, sabi nga ni N I to the motherfucking K. Sabi nga ni Nik Makino, araw-araw sipagan mo lang. Araw-araw sipag lang. Sipag lang, hayaan mo silang sa'yo humahadlang. Ako, may mga pangarap din ako sa buhay. You know, kahit na nahihirapan sa pang-araw-araw, lumalaban pa rin, man. Yun ang importante. Lumalaban ng patas sa buhay kahit nahihirapan. So yun, pagpatuloy nyo lang yung mga pangarap nyo. Nahihirapan din ako, pero araw-araw sipag lang, men. Pero yun, sana nag-enjoy kayo sa mini vlog ko. At uh, yun, kita-kits ulit tayo sa susunod na vlog. Like, comment, and subscribe na kayo para sa mga susunod nating video. At yun, tuloy-tuloy lang para sa pangarap. Bye-bye!
living dreams. If I send this text to mine, shawty, is you down to slide? Don't say not tonight, 'cause you be busy, tell another lie. I done seen this thousands of times. I retype like thousands of lines. We done did this thousands of times. So.